Hello po, hello po. Magandang hapon po. Ah, hindi pa. Oo nga, magandang udto po sa ating lahat. <laughs> Good noon everyone. Magandang udto po sa ating lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pagbulay-bulayan natin dito sa channel na ito. Mga kapatid ko, uh, mag-reaction video lang tayo dito sa, ang makikita ninyo dito sa uh, EDSA Rally. Okay? Sa EDSA Rally ito, mga kapatid ko. EDSA Rally ito ngayong linggo. Okay? So, tingnan natin itong uh, uh, political prof- professor na si Malou Tiquia patungkol dito sa um, gobyernong ito at ang mga taong nakapaligid sa gobyerno. Oo, pakinggan natin. Pasok na po kayo, pasok. Bago tayo magsimula, mga kapatid ko, um, maghintay muna ako ng ilang taong makapasok, kahit limang tao lang muna, bago tayo magsisimula sa live streaming natin dito. Okay? So, pasok na po kayo, pasok. Pasok na po kayo, mga kapatid ko, para magsimula tayo sa live streaming natin ngayon. Okay? Pero pag walang pumasok, tuloy pa rin tayo. Kasi bahala na kayo sa mga replay ninyo dito. Itong uh, live streaming natin ngayon, uh, sumisingit lang ako ng isang oras dito. Okay? Kasi uh, twelve o'clock dito, it's lunch break until one o'clock here. So probably um, until two o'clock. twelve o'clock dyan sa atin, one o'clock dito sa akin. Kaya sumisingit lang ako until two o'clock. So until one o'clock dyan sa ating bansa, mga kapatid ko. Okay? So tingnan natin itong rally ngayon sa EDSA, mga kapatid ko. Grabe ang daming tao. Hala! Hindi na ito ordinaryong rally, mga kapatid, kung makikita natin. May nasa EDSA, mayroon dyan sa Rizal Monument, mayroon din sa iba't ibang bahagi, mga kapatid ko. Mayroon na ngang nanawagan sa mga uh, supporters natin sa Mindanao na ang dami daw pumuntang taga Mindanao dyan. Nanawagan siya na sino man ang may mga kakayahan dyan, magbigay naman kayo. Kahit papaano, magpunta naman kayo sa EDSA. At makikipag, ano lang tayo, magdala ng tubig, ganun. Okay? So, yun ang nakikita natin dito, mga kapatid ko. Now, mga kapatid ko, Uh, may mga importanteng uh, statement si Ma'am Malou Tiquia patungkol dito sa administrasyon na ito, na ano ang dapat nilang gagawin sa ngayon, na hindi na huhupa ang galit ng taong bayan. Hindi naman tayo galit na may pangdahas, mga kapatid ko, na gumagawa ng hindi maganda. Hindi yon. Peaceful prayer rally lang ang ginagawa sa mamamayang Pilipino dyan sa EDSA, sa Rizal Park at sa iba pang party ng Kamaynilaan. Ngayon, mga kapatid ko, hindi na biro ito kasi pinagdaluhan na sa mga, mga malalaking mga tao at mga uh, popular personalities, mga kapatid ko. Ibig sabihin, even mga negosyante, wala nang naniwala sa mga nakakaupo sa gobyerno ngayon. Yun lang ang significant issues dyan, mga kapatid ko. So, twelve o'clock dyan sa atin, hala, sige. Habang nag, uh, uh, kain kayo ng udtuhan, yung alm-, ani, kumakain kayo ng almusal sa umaga, uh, udto. Paniudto sa udto, at habang kumakain kayo ng lunch, hindi na lang tayo mag, mag Bisaya kasi nahirapan <laughs> si Lola. <laughs> Ah, kumakain na lang kayo ng, uh, habang kumakain kayo ng lunch, hala sige, makinig na lang kayo sa video. Tingnan ninyo kung anong pinagsasabi ni Professor Malou Tiquia dito sa ating uh, ano. Pero pakinggan muna natin ito.
Mandato.
Okay.
Yan.
Kasi kami ang nagbigay ng mandato.
Yan.
Kung naniniwala ho kayo mga kababayan na dapat nang mag-resign itong si Marcos Junior, eh i-share nyo ho itong video na to.
Oh.
Kasi dito sa video na to makikita ho natin na hindi na
Makikita natin dito sa video na ito, mga kapatid ko, na hindi na biro ang galit sa taong bayan. Kaya, uh, kailangan, kailangan ng mag-resign ang dapat mag-resign, mga kapatid ko. Okay? Pakinggan natin si Prof Malou Tiquia dito.
mga dilawan at pinklawan kaugnay sa mga ika nga uh,
Okay. Itong mga dilaw, dilaw at pinklawan at mga N P A terorista na di umano pinoprotektahan nila si Bongbong Marcos. Pero okay lang yan. Presidente natin si B B M. Pero ang taong bayan hindi nahuhupa ang galit, mga kapatid ko. Kaya kailangan ng bumababa siya. Okay?
연금은 당신의 미래입니다.
Tingnan natin itong um,
국내를 넘어 글로벌 투자 수익을.
Ay dyan sa EDSA People Power Monument. Ayan ho mga kababayan.
EDSA People Power Monument, mga kapatid ko, ganito.
Ganyan na ho ngayon karami. Pati ho yung mga motorista ay nakikiisa sa panawagan na magbitiw na itong bangag na administrasyon na to.
Oh. So, sandali lang po ha.
Ito ho mga kababayan, tingnan nyo naman yan.
Ipapakita ko sa inyo dito.
Happening now at EDSA People Power Monument.
Yan.
Grabe naman oh.
Yan, mga kapatid ko.
Ya ang mga ika nga natatraffic na, ano ho yan?
Okay, ito po.
Ika nga eh kung pwede, kung wala lang silang trabaho.
Yan.
Pero masaya ho sila sa inabuso yan ng administrasyon na pinagtatanggol nyo.
Sandali lang.
Dito ho muna tayo kay ano, dito ho tayo sa pagkapal ng mga tao dyan sa ano, uh, dyan sa EDSA People Power Monument.
Ipapakita natin. O, tingnan ninyo itong uh, rally, mga kapatid ko, sa EDSA People Power.
Ayan ho mga kababayan, ganyan na ho ngayon karami. Pati ho yung mga motorista eh nakikiisa sa panawagan na magbitiw na itong bangag na administrasyon.
Mm. Panawagan ngayon sa rally ay magbitiw na sa administrasyon. Yung, yung uh, Iglesia I N C rally, uh, peaceful lang, nagdasal lang sila. Ito, iba din ito sila. Sa EDSA ito. Okay, People Power. Tingnan natin.
Uh, pagtitipon ngayong mga panahon na to dahil nasa ibang bansa ho.
Mm.
Karamihan ng ating mga skandalo na to, mismong presidente na ang nangyayari na to sa administrasyon ni Marcos Junior Kailangan hong pirmahan ng presidente ang budget para mailabas ang pondo.
Okay. Tingnan na ninyo kung anong ginagawa na itong administrasyon na ito, mga kapatid ko. Ah?
Tuloy.
Tingnan, o, ipatuloy natin ang pagtingin natin sa video dito.
Grabe oh. Nana, Marcos Junior, tapos ka na. Ha?
Dito na siguro magtatapos ang uh, pamumuno ng Pangulo.
History repeat itself. Eh, bibigyan ka ng peaceful exit ng sambayan ng Pilipino.
Ano kaya?
Mag-resign ka na.
Ano kaya sa tingin ninyo, mga kapatid ko?
Diba?
So, tingnan ninyo dito.
Anak ng tokwa na people power yung uh, uh, tatay mo.
Ah, tingnan ninyo itong mga tao sa EDSA People Power.
Na ayaw na nila dahil ako ang administrasyon ni Marcos Junior Tuloy.
Grabe na, hindi na ninyo mapakawalan.
Grabe oh. Eh, nako, eh, meron nang meron na nahihihi sa panty.
Ah.
Ikulong yung mga yan. Contractor, sal, uh, yung asawa. Siya ang katabi niya gabi-gabi. Ayan oh. Grabe, ang daming taong yan.
Ah.
Oh. Ano mga pulis, anong gagawin niyo dyan? Punta kayo doon sa gutuhan. Maggoto kayo, magmami kayo, kain kayo. Eh, dahil nandito na lang naman tong si Sir.
Titingnan ninyo, mga kapatid ko.
Sir, salansanin mo na yan. Game.
Sa akin kung A I ba talaga yan, yung video na yan, kasi, kasi may nag
Mula doon sa uh, doon sa prompt, paggawa uh, noong uh, noong uh, image, pagsasalita sa automation ba? Hanggang lalabas na yung pinaka, uh, ang tawag dito, yung pinaka finished product.
Okay, so tingnan natin po, mga kapatid ko, kung itong picture ni Zaldy Co ito ay I, ay E I ba ito?
Pinag-aaralan ho natin yan. Kaya nung narinig natin sinasabi ng mga talinista at ensaymada na ano tong video na to, A I, siguro yung picture na yan na pinagsalita nila tapos ipinadetect nila doon sa A I uh, detection tool, eh talagang lalabas A I.
Okay? So, ang sinasabi kasi nila, E I di umano itong picture na ito, mga kapatid ko. So, ngayon, tingnan natin kung gaano ito katotoong mensahe ni Elizaldy Co. At saka ito si Prof Tiquia ang magsasabi din sa atin uh, patungkol dito sa uh, Anong dapat gagawin sa administrasyon na ito? Dito ko na lang ilagay sa gitna ito, mga kapatid ko. Kasi mahirapan tayo. Hindi tayo makakita sa pagmumukha ni Professor Prof Tiquia. <laughs> Si Prof Tiquia pala. Okay, so mga kapatid ko, tingnan natin dito mm, kung gaano katotoo itong mga pangyayaring A I o hindi. Okay, sige.
Kasi picture lang ni Zaldy Co yun. Pinasalita siya, na kaysa inutusan siya ni uh, uh, Duterte na talagang ganito yan, di ba?
Uh, nagsasalita si Zaldy Co dito, mga kapatid ko.
Lalabas talaga, one hundred percent A I yan.
Pero uh, mayroong akusasyon ang administrasyon na ito na A I di umano ang paglabas ni Elizaldy Co.
Pero pagka ito i- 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 ipinadetect mo dun sa mga tool na yan, one hundred percent ho, walang madidetect na A I dyan sir. Niloloko lang ho nila sarili nila. At ang matindi dito, naniniwala sila.
Mga kapatid ko, hindi yan A I.
Sa totoong video, hindi siya A I generated. Kasi yung mga A I ngayon, especially Tagalog, mahirap pa siyang gumawa ng video na Tagalog na mahaba ang video yung gagawin mo.
Okay? Tingnan natin.
Kasi every generation ng A I video, mostly eight seconds, kuminsan ten seconds.
Correct, correct. Correct.
Yan.
Uh, may ibang A I na pwede yun twelve seconds. Pero yung
Panoorin nyo ho yung ano, yung mga video ng A I.
Oh.
For example, yung mga uh, yung mga pusa na nagluluto. Dito sa scene na to, ang ganda ng kuha niya. Ah, doon sa pangalawang scene, halos parehas na pusa. Halos parehas ha. Every eight seconds kasi nagbabago yung scene niyan eh.
Mm.
Oh, dito sa scene na to, yung pusa nagluluto. Sa kabilang scene, maghihiwa.
Okay po.
Sa kabilang scene, kakain.
So, ganyan po yan.
Yung si, yung model ng pusa na yon, eh nang, pinanggalingan nun lahat. No?
Okay.
na makakagawa ka ng video na fifteen, uh, uh, I mean five minutes. Pangalawa pa is yung pagbuka ng bibig. Makikita mo na ang mostly kapag ka nagsasalita yung A I, iba talaga ang buka ng bibig. Medyo mahirap gawin yun sa Tagalog kasi nga yung
Okay.
Correct.
model ng A I, eh, hindi naman Tagalog, hindi naman Filipino.
Tagalog. Mm. Mm.
Kaya kung picture lang halimbawa napapasalitain mo
Eh wala naman ho kasing mga utak yung mga Talyanista at ensaymada. Di, ah, sir, di ka naman maiintindihan ng mga yan. Nanghihina ng mga utak dyan. <laughs> Ah, yung tipong alam na nilang, alam na nilang kasinungalingan, papaniwalaan pa nila.
Okay.
Ala, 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 ala.
ng Tagalog, ang buka ng bibig niya is yung parang nagsasalita siya ng English. Pero alam natin yung boses talaga ng isang A I.
Correct.
Kasi kung narinig ka na ng Amerikano o kaya ibang lahi na medyo matagal na dito sa Pilipinas, marunong na magtagalog. Pero alam mo pa rin, maririnig mo pa rin sa boses niya kasi medyo iba yung mga pronunciations ng every Tagalog word. Pwede, madali
Eh, kasi eh, baka uh, asin talagang pulidong-pulido.
Okay, so pakinggan natin si Ma'am Malou Tiquia dito, mga kapatid ko.
Tignan nyo. At ensaymada na to. Punta na ho tayo dito kay Prof Malou Tiquia.
Okay, makikita natin itong uh,
Itong si Prof Malu, malupit to eh. Ito sa mga sinusubaybayan kong uh, political analyst.
akusasyon dito sa mga ano ay uh, A I video daw itong kay Elizaldy Co, mga kapatid ko.
Yung buka ng bibig, doon pa lang makikita mo na pagka A I. Pulido, smooth yung galaw ng katawan.
Pero masabihin ko sa inyo, kung A I itong generated picture ni Zaldy Co, Hindi sana gumagalaw. Okay? So, hindi gana gumalaw ang lips niya masyado. At may shadow siya sa likod. Yun ang makikita natin dyan, mga kapatid ko. Pero tingnan natin. Okay.
Wala ho yung mga ganito, walang
Protesta nangyayari, rally laban po sa korupsyon. Ano po ang inaasahan po ninyo sa rallying ito? Uh, tatlong araw na rally uh, ngayon, uh, Prof
Mm.
Well, ang unang-una dyan, inaasahan ko na ang ating mga kababayan ay lalabas uh, at magsasabi uh, ng kanilang sentimento tungkol dito sa pamahalaan. Pangalawa, siguro uh, klarado na yung accountability aspect ay eh, kailangang madiinan kasi one hundred ten days na tayo simula ng kampanya ng Mahiya Naman Kayo.
Mm.
Eh, parang tumagal ng one hundred ten days, hindi nahihiya ang mga kinauukulan, no?
Mm-mm.
Uh, pang-apat, uh, makikita natin dalawang venues yan, uh, at uh, uh, ang balita ko may mga provincial venues rin na, na maitatayo.
Yes.
Sana i-allow ng mga uh, uniform personnel ang malayang diskurso ng mga mamamayan kasi karapatan naman natin yan sa saligang batas.
Opo, pero ang tanong nga,
그들은 호주가 그리울 거야.
가서 친구들한테 뭐라고 얘기할 것 같아?
<laughs> 그건 쉽지.
여긴 완.
eh, ramdam ba o uh, affected ba ang uh, Pangulong Bongbong Marcos Junior? Nakikita ba niya, aware ba siya sa hinaing po ng ating mga kababayan? Noon-noon pa hanggang ngayon ay talagang uh, tuloy-tuloy po ang malawakang uh, mga rallies.
Aba, eh kung hindi niya nararamdaman, eh may problema siya, no? Kung hindi niya nakikita, eh may problema siya.
<laughs>
Katulad nga ng sinabi ng isang leader, uh, hindi pipi, bingi o bulag uh, ang taong bayan.
Yan.
Uh, kung ang liderato ay pipi, bulag at bingi, may problema siya, no? Uh, kasi uh, itong nangyayari, hindi sana aabot sa ganito kung inalaw nila magsalita ng malaya ang mga nagsasalita, di ba? Kung hindi pinigilan, oh, uh, at saka kung hindi dribble-dribble. Kasi nakita naman natin sa House of Representatives, uh, sa I C I, sa Senado, yung ginawang forum para o fora para mapag-usapan itong mga problema ay parang ginawa lamang parte ng isang malaking script,
Hmm. Yan. Yan.
Mm.
no? Na ang script ay ang default eh walang kasalanan ang leader dahil siya nga ang gumawa nito.
<laughs>
Uh, so from the very start, linaunch yung, uh, yung kampanyang yan para lang uh, i-defend yung position niya na wala siyang alam.
Mm.
Mahirap yun uh, panghawakan kasi ikaw ang pinuno, ikaw ang pinakamataas na leader sa ating bansa, no?
Totoo yan. Yan. Mm. Yan.
Uh, para sabihin mong hindi mo alam, para sabihin mong uh, dinidistansya mo ang sarili mo dito, uh, medyo doon nagagalit ang bayan, no?
Mm.
Mm.
Kasi uh, nakita naman natin na lahat ng signos sa ating ekonomiya ay pababa.
Mm.
Uh, ako nagulat doon sa capital formation kasi dati hindi nang hindi bumababa ang capital formation eh. Uh, yung, uh, yung dollar, yung stock exchange, yung F D I.
Mm.
So kung hindi na kung ganun ang reaksyon ng merkado, issue na ng tiwala at issue na ng confidence. So mahirap namang sabihin hindi niya nararamdaman yon at kitang-kita naman natin kung paano binalot ng uh, ng barbed wire, ng mga barriers ang ang Malacanang.
Mm. <laughs> Kaya nga.
So alam nila, nakita natin kaninang madaling araw ang formation ng mga uniformed personnel to
<laughs> Takot.
Yes.
defend the palace. Eh, alam mo, hindi ka aabot ng ganon kung maging forthright lang ang Pangulo. Ako nga parati kong sinasabi, address the nation.
Mm.
Tell the nation.
Mm.
Ah, kasi ang yung mga press con niya tapos sasabayan ng isang yung aking B F F na barker, tapos politika kaagad, hindi yun pagpapaliwanag sa taong bayan na humihingi ng sagot.
Oh.
'Di ba?
Mm.
Oo.
Alam mo ba ito, Ginoong Pangulo? Ano ang ginawa mo, Ginoong Pangulo, nung nalaman mo? Pangatlo, ah, kung alam mo, no? Alam mo kung sino yung mga taong uh, nanggahasa ng ating uh, kaban ng bayan. Eh, yung ba ia-allow mo? Doon pa lang sa aspetong yun, medyo uh, nagugulat ako na hindi totoo ang mga sinasabi at uh, palihis ng palihis.
Mm.
Opo. Ah, Prof, naalala po ba ninyo yung ah, ah, may panayam si ah, Pangulong Bongbong Marcos Junior ah, sa isang Australian journalist? Di ba nag-viral po yun? Ah, tungkol po, oh, tapos may binanggit po ang ah, Pangulong Bongbong Marcos Junior doon na they took everything from us.
Oo.
Eh, hindi ko lang, gusto ko sanang ma-play yun pero hindi kasi sa atin ang video. Pero yung uh, uh, sentence na yon, sinabi, they took everything from us. Sabi yan ng Pangulo. Um, para ho ba sa inyo ang nangyayari ngayon parang paghihiganti na ginagawa po niya uh, laban sa mga Pilipino at laban sa gobyerno, dahil kung nga naalala natin noon bago siya tumakbo, eh talagang kinukundi na siya at uh, marami po ang nagagalit sa kanya dahil po sa mga ginawa ng kanyang uh, ama.
Uh, alam mo, ah, uh, napakinggan ko yan. Yan yung interview na tinanong nung host na bakit ka natatawa, di ba?
Ba't ka tumatawa?
Yes, yes, yes.
Oh?
Ah, ang, ang, ang akin lang, ah, akala natin naman kaya siya tumakbo ay para redemption ng pangalan ng tatay niya.
Hmm.
Pero at the back of the uh, the minds of uh, our people, meron na ring nabubuong sentimento na bakit yung huling tatlong taon ganito ang nangyayari sa
Tama ni Song.
Correct.
atin.
Mm-hmm.
Yan, tama.
Uh, ito ba ay pag...
Actually, di ho tayo masyadong sold doon sa ideya na yun eh. Nung una, yung tipong presidente, tapos
Yung sinabi niyang uh, they got everything from us, wala ho tayong magagawa doon.
Yes, yes.
Oo, nakuha. Pero kung titingnan natin ang kasaysayan, ilan ba talaga ang nakuha? Di ba kung titingnan mo ang P C G G, ang record ng P C G G has not been sterling. Uh, uh, meron, meron silang utang sa B I R na hindi binabayaran. Di ba? Ano ang nakuha? Ang nakuha lamang ng taong bayan ay inalis yung mandato sa kanyang ama.
Okay, sorry po.
Yun yun eh.
Oo, yun.
Yun yung EDSA one. It's the story of the people reclaiming their right over uh, the, the mandate that they have given to the leader.
Mm. Yan, tama. Mm.
Ngayon, kung itong tatlong taon e paghihiganti, sana naman hindi nagkaganon. Kasi eh, eh, uh, nanalo siya sa eleksyon.
hmm.
Yes.
Tama.
Diba? Yun yun eh. Na, uh, kung hindi ka na pag, kung hindi nasabi ng maayos ng taong bayan na uh, ikaw ay aming uh, uh, what do you call this, uh, we we have forgiven you, hindi pa ba na enough yung nanalo ka ng
Mm.
Hmm.
Yes.
thirty-one million? Hindi ba dapat ilagay niya sa isip niya napakalaking mandato yun?
Mm.
Okay? Para sa isang tao na thirty-six years ago ay inalis ng tao, ng mamaya, mamamayang Pilipino at napunta sa kung saang lugar. Hindi natin kagustuhan na madala siya sa Hawaii. Hindi natin yon.
Exactly.
May nag-intervene eh. 'Di ba? So, ah, kung ang rason mo kaya ka tumatakbo ay para maghiganti, mali naman yon.
Hmm.
Pero nakikita natin itong huling tatlong taon, parang gano'n ang nangyayari. Bakit mo gagahasain ang kaban ng bayan? 'Di ba? Bakit hindi mo uh, yung realidad na uh, ilagay mo dyan ang twenty billion. Di ba napakalaki yun? O kukuha ako ng twenty-five billion nakita. Saan mo yan gagamitin? Hindi ba dapat ang panunungkulan ay para sa Pilipino? Hindi para sa bulsa?
Mm.
Hmm.
Yan, totoo yan.
Po.
Yun ang nakaka, nakakatindig balahibo eh. Kasi parang nawala siya.
Oh.
I, I mean, Mister Marcos is a man of history. He knows, he loves history. So bakit ganito ang nangyari sa atin ng tatlong taon?
Yes po.
At uh, siguro ang tanong ng bayan, kakayanin pa ba natin ng another three years? Ang sakot ng ekonomiya, hindi. Hindi natin kakayanin.
Hindi, hindi natin kaya.
Bagsak ang ating ekonomiya.
Wala na, ubos na lahat.
O, hindi ho natin kakayanin. Pagka nagtagal pa to ng tatlong taon, wala na ho talaga.
Wala na, wala na, ubos na tayong lahat.
Wala nang Pilipinas na matatawag yung ating susunod na henerasyon.
Mm.
Pagka pinahintulutan pa natin itong si Raulo na to na manatili sa pwesto.
Wala na.
Ang atin dito, mag-resign ka na. Anak ng tokwa, kung nasa tamang kaisipan ka, hindi nangyari itong mga nangyayari ngayong mga panahon na to.
Mm.
Anong aasahan natin sa fourth quarter? Ah, ang ordinaryong tao, kung titingnan mo, hindi masaya ang Pasko.
Yes, yes.
Totoo yan.
Correct.
I mean, pag nakita mo yung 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 mga simbolo ng kulturang Pilipino sa Pasko, uh, oo, may mga nagsasabit ng mga, you know, pero pag pumunta ka sa mga malls, empty.
Mm.
Ang ang meron yung sa pagkain, doon na lang yung uh, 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 nagsasaya eh, yung salo-salo ang pamilya, pero yung pamimili ng regalo, hindi mo yung nararamdaman.
Correct. Wala na eh.
Uh, sa grocery.
Tama, di ba? Pagka ganitong mga panahon, eh, talagang uh, yung mga laruan, naka, naka ano na yan, naka, nakabalot na yan, di ba? Naghahanda na kahit papaano, iniipon na yung para sa fruit salad, iniipon na yung para sa pang-leche plan. Pero ngayon hindi.
From the material to the details, it's on a whole other level when you wear it. Wear winter differently. Black Knight. Ah.
노년이 말하는 노년 생활.
티비 리모컨 냉장고에서 나왔다.
Man.
귀가 잘 안 들려서 저 혼자 잔소리도 잘 안 들려.
<laughs> Dito talantalyo.
Sa sobrang hirap po ngayon ng buhay, yung mga bagay sana na nakalaan para sa gift giving, ah, doon sa kasiyahan pagka dadating ang panahon ng Kapaskuhan, eh kinuha ho lahat yun eh.
Okay.
Ilinagay sa maleta at hinatid sa Malacanang at dyan sa Forest Park.
Oo, yun na nga po. Okay.
Naknapet. <laughs>
Kawalang hiyaan ba?
Di ba?
Oh. Yan po ang nangyari sa Pilipinas ngayon.
Kaya, grabe.
Sunod. Ang pinakamasaklap pa nun ay ipinunto siya ng isa sa kanyang mga kasamahan dyan.
Hmm.
At uh, isa nga, yes, Prof.
Oo. Ah, tama ka doon, no? Yung, yung pagbawi ng pera, kasi naging pera lahat eh. Di ba ako ini-expect ko yung day one, sisipagan ko, pakikita ko sa mga kababayan ko, mahal ko kayo, aayusin natin ang bansa natin.
Mm.
Ang dami, pero lahat promiso. Kaya nga na-coin yung word na